Ito. Tapos ito, ano to? Ah, puso. Mga pu puso. Puso siya, guys. Mga puso. Tapos may, may sa ano din, yung puwet ng manok. Puso at saka puwet ng manok. E, pag ano natin, pagbukurin natin ng plastic. Para ano, pagbukod natin. Pagbukod natin ng plastic. Ito yung sa mga puso. Kasi pag nilagay ito sa freezer, titigas na siya. Tapos pag kailangan lutuin, matigas na. So, kailangan mong palambutin lahat bago mo ma-separate, diba? So, ngayon pa lang na malambot, pag-separate na natin. Yan. Kung lulutuin ba to ni Madam, di ko alam. Basta i-separate ko lang siya. Kasi magkasama yung puwet at saka yung mga puso-puso eh, oh. Hmm, dami. Ma at ngayon kasi guys sa ano, Taiwan, ano siya, Moon, Moon Festival yata, yung, yung ano, yung sa mga ano, pag Barbie barbecue ng mga pamilya. Parang bonding ba ng family, ganun. Pero sa Miyerkules pa yon, sa seventeen. Pero mostly yung iba kasi ginagawa, ngayon linggo na or kahapon. Eh kahapon wala mang barbecue dito. Kaya mamayang gabi daw yata kami. Mamayang gabi talaga kami mag-barbecue. Yun nga, ipapamarinate ni Madam yung ano, yung manok. Ano siya, sa parte siya ng, ng hita. Tapos tinanggalan lang siya ng buto. Yan. Tapos iyan na yung, yung, yan na yung puso. Tapos yung puwet din, ibukod din natin. Palitan natin ng plastic kasi basa na tong ano, plastic na to. Ayan. Diba? Ganyan sila mamili guys. Ang dami-dami nila mamili. Pang-stock sa ano, pang-stock sa ref. Palibasa may mga pambili sila. Hmm. Ayan. Ayan. Pinaghiwalay na natin sila kasi oh, madumi na yung plastic. Tapos itong ano, itong buto-buto, okay na to. Separate na lang natin siya. Yan. Tapos ito, separate na rin to. Mga puwet. Tapos ito yung mga puso. Puso ng manok. Puso ng manok siya guys.
Hindi naman sinabi to kung ano, gagamitin din ba to. Ang sinabi lang, i-marinate ko yung, yung ano yon, yung hita ng manok. Yan, tapos lagay na natin sa freezer. Basta okay na siya kasi na, na-separate ko na. Oh, dami pa oh. Namili pa ng gulay. Tapos ito din pang barbecue mamaya. Hmm. Tapos may binili din na itlog. Yan, dami namin itlog. Nag, pang-stock sa rep. Yan, dami. Ganyan siya guys, pag bibili ng itlog dito, pa kilo. O pa kilo siya. Sa atin per piece, per piraso, di ba? Dito per kilo ang itlog. So, ayan, okay na yan. Pwede na natin to i-ano. Pwede na natin yan i-marinate. Yan, pwede na natin siya i-marinate guys. Yan. Okay na. Mamarinate natin yan sa rice wine. Ito, ang ating rice wine. Tsaka ng Himalayan salt. Yan. Kailangan daw Himalayan salt, sabi ni Madam. Damihan natin kasi marami to.
Yan, i-mix natin. Malinis naman guys yung kamay ko ha. Kanina pa ako hugas ng hugas. Kailangan pag gagawa tayo ng gantong pagkain, malinis palagi yung kamay natin. Dagdagan pa natin ng asin. Sira na tong ano nila eh. Hindi na bumili ng hariko. <laughs> Masakit sa kamay. <laughs> Hindi na lang bumili ng ano, bago para madali lang magganito sana. Sakit sa kamay eh. Yan, okay na yan. Ala, parang may nabasag pa yata. Hindi, okay na yan. Yan, marinate pa natin. O kahit wala naman kayong ano, eh, kasi sa bagay, ito kasi ang gusto ni madam na pang marinate eh. Lagyan daw ng rice wine at saka ng Himalayan salt. Kasi pang barbecue. Sa atin kasi iba, no? Sa amo ko kasing babae, gan-, ganito sa kanya. Pang barbecue. Ano kay na yan? Ilalagay na natin sa ref. Kasi mamayang gabi pa naman yan eh. Inano ko lang siya, ni-ready ko lang. Yan, okay na siya guys. Lalagay na natin to sa ref. Tapos, mamayang gabi naman to pang barbecue natin. Yan, shield natin ng plastic wrap. Yan, okay na. Lagay na natin sa ref. Yan, yun lang guys. So, bye! Thank you for watching!